Good morning mga kapaksiw. Good morning. Ayan. Ayan tayo. Sko, Maria Josep, ang daming problema sa buhay, pero tawa ka lang, ha? Dahil yan lang naman ang puhunan natin na ngumiti kahit puno ng problema. Ayan, magkukuskus tayo sa ating kuko. Malay, wala tayong, di tayo magpapalinis kaya sayang ang paglinis ng kuko. Alam niyo mga paksiw, tiktik sa mga tulad sa atin na hindi naman tayo gaanong maraming pera. Mahirap lang din ang ating buhay dahil mahirap kumita sa panahon ngayon. Easy lang tayo. Kailangan lang natin na simple. Tulad nito. Kuskus, kuskus lang. Yung mga kuko natin na medyo hindi na maganda. <laughs> Kuskusin natin. Kahit walang, wala, wala tayong cuticle remover, para lang kahit papaano na hindi, hindi magan-, mapangit tingnan, di ba? Yung malinis-linis man lang. Kaya yan lang ang tanging technique sa mga medyo walang pambayad. Hindi naman sa walang pambayad, may pambayad pero um, kailangan magtipid kasi ang mahal ang bilihin. Grabe ngayon ang mga bilihin. Bigas nga lang sesenta na, mahigit. Tapos big, ang ating mantika, eighty na isang long neck. Kaya mga kapaksiw, no? Ang hirap natin budgetin ang ating pera. Kahit sumahod ka pa ng eight hundred isang araw, di mo pa rin mapagkasya yan. Alam mo bakit? Bawasan mo ng pamasahe, pagkain. Palagay natin sa one hundred fifty, two hundred sa isa. So mayroon kang natitirang six hundred. Pinakamalaki na yan ha, eight hundred sa isang araw. Pero imagine, wala naman siguro nagsisweldo ng eight hundred sa isang araw. Ngayon, seven hundred lang sa ano, sa pinakamalaki, no? May additional na yung mga sinasabi ng additional sa salary natin, salary in- increase. Pero hindi pa rin yan sapat. Yung five hundred natin matitira, pagpalagay natin sa isang araw, tanggal mo na yung pamasahe, expenses mo. Alam nyo, napakababa pa rin yan. Bawasan pa sa pamilya mo. Kung isa lang, isa lang anak mo, baon sa isang anak mo maghapon, fifty per fifty na lang. Kainan mo pa, mag-asawa, magpamilya, buong maghapon. Palagay natin, isang daan lang bawat isang kainan, three hundred na yun. Plus fifty baon, three fifty. So, may one fifty ka. Paano yung bahay? Paano yung tubig, kuryente? Paano yung iba pa? Pag nagkasakit pa, may mga aberya pa sa pamilya. Di ba wala na talaga? Kaya, ang hirap, no, mga kapaksiw, mag-budget. Kahit seven or eight hundred a day ang kikitain mo, ang hirap pa rin. Kaya, ayan. Yan, nilinis ko na yung kuko ko.
Kasi kung magbabayad tayo sa mga manicure, wala. Sandaan na ngayon ang manicure mga kapaksiw, wala nang singkwenta. Eh dati, singkwenta lang ito. Eh, nanghinayang pa ako sa singkwenta dati. Ngayon pa kaya one hundred. Diba? Ayan, oh. Linisin ko lang yung aking mga kamay. Lilinis naman kahit na hindi mo nalagyan ng kulay. Oh, diba? Hmm. Hmm. Linis na. Hmm.
Importante malinis.
Save ka na ng ano, one hundred. Tapos pagkatapos ito, maglalaba ka rin naman. Wala rin mangyayari. Kaya mga kapaksiw, no? Imagine, no? Kailangan lang talaga natin magiging practical tayo sa buhay natin. Dahil kung hindi, naku, magugutom tayo sa araw-araw. Yung hulugan pa, sus, Diyos ko. Paano na lang yung hulugan natin? Wala na. Kaya iling-iling na lang tayo mga kapaksiw. Hindi natin alam kung paano natin budgetin yung kikitain natin sa isang araw. Kaya, kaya sabi ko nga, be practical talaga tayo ngayon. Kaya shout out sa lahat na mga kananay ko, mga kapaksiw. Kailangan be wise tayo, no? Kasi kahit na sabihin mo may sweldo yung mga husband ninyo dyan or sino-sino yung kasama nyo sa buhay, hindi pa rin sapat. Sa totoo lang, lalo na pag may binubuhay ka pa, isa, dalawang anak, hindi mo sapat yung kikitain mong eight hundred pesos sa isang araw kasi pagkain mo, budgetan mo pa sa pamasahe. Siyempre, minsan kahit gutom ka, minsan di ka na bumibili kasi babawasan na naman yung kinikita mo, di ba? Ganun talaga yun. Tapos, pagdating sa ano, sa bahay, budget ka ng almusal, agahan, pananghalian, hapunan, tapos mayroon pa yung hingi-hingi sa mga anak mo, hindi natin masabi, magpabili ng gamit, pabili ng gamit. Minsan aburido yung ulo ng mga magulang kasi minsan hindi natin kayang budgetin yung kinikita natin, lalo na pag ikaw ay nasa salary, uh, salary ka lang, salary rate ka lang. Mahirap, super. Kaya mga kapaksiw, sa panahon ngayon, hindi na tayo magsosyal-sosyalan. Kailangan practical tayo. Kung mayroon, ah, mayroon. Pero kung wala, sem- siyempre, tuta, tiis tayo. Kaya mga kapaksiw, magandang gabi. Thank you very much!